Sa wakas, nasa Alabang na kami. So from Calamba, napakaganda ng istorya nito mga kaibigan, itong ating B Y D na gagawing series. Kasi hihimay-himayin ko kung ano yung mga na-experience namin sa everyday namin paggamit. Pero isa sa pinakamatindi, eh, itong first time kong magdala ng E V papuntang Baguio. Grabe, kakaibang experience din. So ang pinakauna, doon muna tayo sa mga nakakatawa. Pero hindi lahat to good. Meron din mga nakakainis na pagkakataon, no? So una, yung nakakatawa dito, gagaling ka dito sa mathematics.
<laughs>
Kasi <laughs> siyempre nag-E V ka. So expect mo mas matipid dapat to kaysa sa gasolina, kaysa sa diesel. Compute natin. So buti na lang ano.
Buti na lang ano, mahal.
Buti magaling sa mathematics yung asawa ko.
Yeah.
Kasi kung ako lang, sige, basta, basta makarating.
Basta umabot. Hanap ng charging.
<laughs> Pero hindi eh, kasi kailangan, kung gusto ko sa inyong ma-share yung totoong E V experience, eh kailangan computein talaga namin lahat ng aming mararanasan dito. Sabi nga no isa nag-comment, ay, uh, tinake natin yung risk para do sa mga nagpaplano pa lang. Eh, nag-agree naman ako doon at hindi naman yun bida-bida feeling. Kasi yun din naman yung aking isa sa mga goal ko. Kasi nga, di ba, nung nakaraan nag-post ako na baka merong mahihiraman or merong mai-interview na meron siyang B Y D na mga three years na or five years na sa kanya. So wala naman nag-reply na, Doc, etong sa amin, try mo, ganyan. Or gamitin mo muna. Wala namang ganong comment. So ilang araw lumipas, ilang linggo, ilang buwan, sabi ko, parang maganda, bumili na lang muna tayo. Tapos tayo na mag-share ng sarili nating experience since day one. So ayan, bumili na kami. Gumaling kami sa mathematics agad nitong ni long drive namin. Kasi kinompute namin kilowatt per hour. Grabe mga formula namin, mga sir, mga ma'am. Kilowatt per hour, yung speed kinompute pa namin, yung kilometers per, ah, ilang kilometers ang mararating nitong percentage na ganito.
Kasi naghahanap tayo ng charging ano, station.
Talaga naman. Yes. Tapos, aabot pa ba ito? Meron tayong ganitong percent, ganitong kilometers yung tatakbuhin natin bago makarating sa charging station. Aba, first time ko pa yata nakarating sa Urdaneta S M. Totoo, first time para lang mag-charge. <laughs> Talaga naman kung saan saan kami na, nakarating na hindi pa namin nararating. Dahil lang dito sa E V na ito. Kaya, good experience. Ikukwento ko sa inyo yan lahat, guys. Gawan lang natin series para hindi sobrang haba. Pero nakakatuwa itong experience na to. Kung interesado ka mag-E V, talagang palagay ko makakatulong itong mga i-share ko sa inyo na ito yung mga facts na nararanasan ng isang nag-E V.
Yan. So, ang dami namin kinompute talaga. Sabi ko sa inyo. Ngayon ay nasa Mamplasan na kami. Tama?
Mhm.
Hmm, Mamplasan? Ah, no, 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 no.
Um, ay, Susana, San Pedro.
Petron. Susan, Southwoods, no?
Ah, sa South.
Parang ganyan. Southwoods at meron na lang kaming twenty-seven percent. So, ang isang natutunan ko rito, kung mag-E V ka, ibig sabihin nagtitipid ka. Gusto mong makatipid. At kung gusto mong makatipid, kailangan huwag kang matakaw. <laughs> Kasi kung tuwing magcha-charge ka, ay kakain ka naman sa mga fast food, eh yung natipid mo sa gasolina, ikinain nyo na rin pamilya. So, tamang chicha lang. Yung pitik-pitik lang, huwag kang kakain ng bongga.
Bathroom break.
Oh, bathroom break lang, o kaya stay ka lang sa aircon na area para habang hinihintay mo siya mag-charge.
Sa loob eh.
Kung sa mall naman, maglakad-lakad ka lang. Kanina, parang balak pa namin manood ng sine doon sa S M. Sabi ko, eh di madidefeat yung purpose kung ba't tayo nag-E V. Eh kasi nanood tayong apat ng sine eh. Habang nag-charge yung E V ng libre. Sabi ko, eh di wala din, no? So talagang, kung gusto mo makatipid, dapat maano ka.
Bye.
Kaya kami pala compute. Pala compute kami nitong biyahe namin. Kasi nga, wala eh. Gusto namin malaman kung talaga makakatipid kami sa pag-E V. Kasi kung hindi kami naka-E V, hindi naman kami titigil dun sa S M. Kami ay dire-diretso lang hanggang Baguio. So yeah. So share ko sa inyo yung mga experience namin pag nakalapag na kami sa bahay. Siguro ito yung unang video natin. Part one to mga kaibigan. Abangan nyo yung mga susunod pa. Yung mga susunod natin video sa Facebook at saka sa YouTube natin ipa-, i-upload yan. Yung part na pagkakabili muna namin dito. And then yung pagpunta ng Baguio, pauwi ng Baguio. Susunod-sunodin ko na pati yung mga city driving panghatid-hatid sa school. Anong na-observe natin, anong meron sa E V na wala sa degasolina. At uh, yeah, yun lang. Medyo pagod na rin kasi ano na eh, mag-aalas sais na. ten minutes na lang. Tama ba? Anong oras dyan? five forty-eight. So, pagod na rin kami.
twelve o'clock tayo.
Galing pa kami Baguio. So, kita-kits tayo sa mga susunod na video. Abangan nyo yan mga kaibigan. Kung interesado kayo mag-E V at tinapos nyo itong video na to, ibig sabihin interesado talaga kayo. <laughs> Sige, see you again. Bye-bye!